Maligayang pagdating muli sa Doc MJ Vlog, ang inyong channel para sa kaalaman tungkol sa mga hayop. Ngayon, pag-usapan natin ang isang seryosong issue na nakakaapekto sa ating mga mabalahibong kaibigan, ang mga alagang hayop na sobra sa timbang o overweight. Alam niyo ba na mahigit 50% ng mga aso at pusa sa Pilipinas ay sobra sa timbang o obese? Hindi lang ito basta dagdag na taba, maaari itong magdulot ng malalalang problema sa kalusugan. Tulad sa mga tao, ang sobrang timbang ay maaaring magdulot ng diabetes, arthritis, sakit sa puso, at maaari pang paikliin ang buhay nila. Nakakatakot, di ba? Ngayon, pag-usapan natin kung paano malalaman kung ang inyong alagang hayop ay sobra sa timbang. Ang Body Condition Score or BCS ay ang terminong ginagamit ng iyong veterinaryo. Dapat ay maramdaman ninyo ang mga tadyang ng inyong alagang hayop nang hindi masyadong dinidiinan. Dapat ay may kapansin-pansing baywang kapag tiningnan mula sa itaas. At mula sa gilid, ang tiyan ay dapat nakataas at hindi nakalaylay. Ang sobrang pagpapakain ay isang karaniwang pagkakamali. Alam ko, mahirap tanggihan ang mga matang nagmamakaawa ng ating mga aso, pero ang madalas na pagsuko dito ay makakasama sa kanila sa katagalan. Manatili sa mga inirerekomendang dami ng pagkain at iwasan ang pagbibigay sa kanila ng mga tira-tira sa hapagkainan. Ang ehersisyo ay kasing halaga rin. Ipasyal ang inyong aso ng regular. Makipaglaro sa inyong pusa gamit ang mga laruan na nagpapasigla sa kanilang likas na pangangaso. Ang pagpapanatili sa kanilang pagiging aktibo ay mahalaga sa pagpapanatili ng malusog na timbang. Sa ilang mga kaso, mas mainam na kumonsulta sa inyong veterinaryo para sa isang planong angkop sa inyong alagang hayop. Maaari silang magmungkahi ng mga partikular na dieta at ehersisyo na akma sa mga pangangailangan ng inyong alagang hayop. Tandaan, ang isang malusog na alagang hayop ay isang masayang alagang hayop. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa kanilang timbang, hindi lang kayo nagdadagdag ng mga taon sa kanilang buhay, kundi pinapabuti rin ang kalidad ng kanilang buhay. Para manatiling updated sa mas maraming tips at payo, huwag kalimutang mag-subscribe sa Doc MJ Vlog. Pindutin ang notification bell para hindi kayo makaligtaan ng episode. Panatilihin nating malusog at masaya ang ating mga alagang hayop. Salamat sa panonood at kita-kits sa susunod. Manatiling positive.